Alam nyo ba na ang palladium, ito ang pinakamaputing metal sa lahat ng klase ng bakal at ang kanyang presyo, mas mahal siya kaysa platinum. Magandang panahon po sa inyo mga ka-More Than Treasures. Sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming maraming pong salamat. Huwag po kayong aalis dyan. Huwag niyo pong iiwanan ang ating channel sapagkat marami pa po akong ilalagay, i-upload na video tungkol po sa mga precious stone, precious metal, mahalagang bagay na naaayon lamang po sa sarili kong karanasan sa loob po ng 14 na taon kong pamimili ng alahas. Hindi po ito eksperimento. Ito po talaga ay tunay na buhay na akin pong na-experience. At hanggang sa ngayon, ako po ay may shop pa din po ng alahas at relo sa aming lugar. Doon naman po sa mga baguhan, kung hindi ka pa po naka-subscribe, pwede po namang pakipindot niyo po ang subscribe at pakipindot mo din po ang notification bell all para po naman ikaw ay laging update sa mga bago ko pang video. Kung magugustuhan niyo po, pakilike na din at share. Kung may katanungan, comment lamang po kayo. Sasagutin ko po kayo nang naaayon lamang sa aking kaalaman. Ang ating pong topic ngayon ay about palladium. What is palladium? Ano po ba ang palladium? Ang palladium po ay kapatid ng platinum na kamag-anak ng mga precious metal tulad ng silver at gold. Ngunit pagdating po naman sa presyo, mas mahal po ng konti ang palladium kaysa po sa platinum. At ayon po sa aking karanasan, sa 14 na taon kong pamimili ng alahas, kwento ko lamang po sa inyo, 3 beses pa lamang po akong nakahawak o nakakita ng alahas na palladium kumpara po sa mga platinum na maraming beses na po akong nakakita, nakahawak at nakabili na rin po. Kaya po, isa po siguro yan sa dahilan kung bakit po napakamahal ng palladium dahil kukunti lamang po yan sa merkado ang mga alahas na yan. At iyan po ay malimit, nilalagyan din po yan ng mga precious stone tulad din po ng platinum. Nilalagyan po yan ng mga mamahaling bato, diamond. At ang palladium, siya po ang pinakamaputing bakal sa lahat ng mga bakal. Ano ba ang mga tatak ng palladium? Ito po ang kanyang tatak.
Yan po ay Palladium bar 999.9. Ibig sabihin po niyan, purong palladium po yan. May lahok lamang siya na ibang metal na 1%. Ang 99.9 niya po ay palladium na. Kasunod po niyan, 999.5, palladium din po yan. 5% lamang po ang hindi palladium. At ang kasunod po ay ito, Palladium 950. Yan po ang tatak niya. At meron din po, Palladium 500. So ang palladium po ay isa, siya po ang pinakamaputing bakal sa lahat po ng mga bakal. Ito po example, Palladium ring. Tignan niyo po ang platinum ring, sample ng platinum ring. Napakalayo po ng kanilang kulay, maputing maputi. Ito pa po, singsing pa yan, iyan pa. Puro palladium po yan. Palladium po yan. Yan. At may mga nakasetting po dyan na bato. Tulad po ng platinum, wala pong nilalagay na peking bato sa palladium. Pakatatandaan niyo po ha, once na kayo ay naka-encounter ng isang platinum na singsing at palladium na singsing or anumang alahas na palladium, pag may nakalagay na bato, wag na po kayo mag-alinlangan, 100% diamond po na tunay yan, anumang kulay ng bato na yan. Ngunit ulitin ko po sa inyo, susuriin niyo po yung pinaglalagyan. Halimbawa, ito po yung crown, may nakalagay na bato. Susuriin niyo po, baka kasi nakadeform na, tinanggal na po ng alahero at ibinalik, pinalitan po ng peke. So nawa po ay may natutunan kayo sa ating video. Kita po tayo sa mga susunod ko pang video. Marami pong salamat. God bless po.